Assistance program ng Administrasyong Marcos tuloy sa kabila ng pagbagal ng inflation. Sa kabila ng pagbaba ng inflation rate sa four point nine percent nitong October twenty twenty-three mula sa six point one noong nakaraang buwan, tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na tuloy pa rin ang assistance programs na ibinibigay ng kanyang administrasyon para sa mga nangangailangan. Ayon kay National Economic and Development Authority Undersecretary Rosemarie Edillon, kahit bumaba ang inflation, mahalaga pa rin ang pagbabantay sa presyo ng mga produkto, partikular na ng pagkain, transportasyon at enerhiya sa gitna ng mga hamon gaya ng El Niño. Anong mga tulong ba ang ibinibigay ng Administrasyong Marcos sa mga kababayan nating apektado ng El Niño? Tara, alamin natin. Ayon sa PAGASA, nakakaranas ng moderate El Niño ang bansa na inaasahang lalala hanggang sa unang quarter ng twenty twenty-four. Maaaring maapektuhan ng uh, tagtuyot ang agricultural production at energy generation ng bansa. Dahil dito, nitong November seven, twenty twenty-three, inutusan ni Pangulong Marcos ang Department of Agriculture na paigtingin ang production support sa mga probinsyang hindi masyadong maapektuhan ng El Niño. Dahil hindi maapektuhan ng El Niño ang ilang lugar, dapat itarget dito ang suporta para stable pa rin ang produksyon ng pagkain sa bansa. Sa kabila nito, tinitiyak pa rin ng pamahalaan ang proteksyon at assistance sa most vulnerable sectors ng bansa na apektado rin ng El Niño. Sa katunayan, inanunsyo ng NEDA na mamimigay sila ng cash aid sa mga magsasaka at mangingisda na apektado ng El Niño. Ayon kay Usec Edillon, maaaring ma-extend ang suportang ito sa Food Stamp Program ng Department of Social Welfare Development na mas palalawigin pa sa twenty twenty-four. Kahit nakakaranas ng El Niño ang bansa, maaari pa ring bumaba ang inflation rate sa mga susunod na buwan dahil na rin sa patuloy na suporta ng Administrasyong Marcos sa agriculture sector na siya namang nagdudulot ng pagbaba ng presyo ng mga bilihin at nagbibigay ng sapat na pagkain para sa bawat Pilipino. Sa iyong palagay, anong tulong pa ang maaaring ipaabot ng pamahalaan sa mga apektado ng El Niño? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.